Hello mga kabuddy, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my vlog. So ayun, panibagong vlog naman tayo at panibagong episode. So for today's video mga kabuddy, ayan, nakita nyo naman sa title, bumili tayo ng waterpump. So nabili natin ito mga kabuddy sa Shopee lang, siyempre, pambansang market natin yan, di ba? So halos lahat ng mga farm equipments at farm chemicals ay dito tayo bumibili. So ililink ko lang sa baba yung uh, shop doon uh, binilhan ko. So ang brand nga pala nito mga kabuddy ay China. Uh, hindi tayo dun sa branded kasi di tayo maka-afford. Kung mag-subscribe kayo at mag-nood uh, sa aking video, baka maka-afford tayo ng mamahalin. So ayan mga kabuddy, no? That's the inside the box na waterpump. So may kasama niya manual mga kabuddy. Uh, complete na yan mga kabuddy, lahat na. Yung kanyang, ano bang tawag doon, mga fittings, kasama na, kasali na. Ya, uh, yung ano, yung ano bang tawag doon, foot valve, no? Kasama na yun mga kabuddy, papakita ko mamaya. So ang first impression ko pala nito mga kabuddy, matibay siya. Oh, tingnan nyo, pulidong pulido. Akala ko nga yung uh, nag-check out pa ako, yung nag-add cart, ay hindi to legit. Pero nakita ko sa mga review ay maganda pala. Kung kaya uh, binilhan, binili ko. So yun, uh, napakalaking tulong nito mga kabuddy, yeah, especially sa ating mga mag, uh, magsasaka na merong mga area na hindi na-irrigate. So kinakailangan talaga ng waterpump kasi nga uh, para nga makatanim tayo ng palay, need tayo ng tubig. So yun, mag waterpump tayo. So ayan mga kabuddy, no. So meron din dito na indicate mga kabuddy nga put oil here. So lalagyan natin yan mamaya ng oil. So para nga yung langis, yan yung nagsisilbing buhay ng ating makina. So kinakailangan talaga mga kabuddy ay sabi nito ng manual eh, every uh, every cropping mag-change oil tayo. No? Para naman ay uh, tumagal yung ating uh, makinarya na gagamitin. So ayan mga kabuddy, no? Ang ganda niya mga kabuddy. Super ganda. Nabili ko lang ito nga pala mga kabuddy is uh, five, around five thousand five hundred, may discount pa ako doon. So napakaganda talaga na pag sa online mga kabuddy, no, napaka-convenient. So i-deliver pa dito sa inyong uh, bahay. So ito yung mga ano, no, mga ano, mga description niya, no. So three by three pala ito mga kabuddy.
Oh, yun, three inches yan, no? Oh, kita nyo naman. So yung mga gasket niya, bagong-bago talaga mga kabuddy. Uh, walang ano, walang mga dent na nakita nyo. Pulidong pulido, oh. Kita nyo naman. Medyo yun yung ating kamera ay uh, hindi gaanong uh, kaganda, pero malinaw naman, di ba mga kabuddy? So ito nga pala mga kabuddy is gasoline type. Gasoline type ito mga kabuddy, no? Oh, ayan, ito yung starter niya. Uh, hilahin mo, at uh, ayun, andar yan mga kabuddy. So dito rin meron yung ano, pang on off niya. So sa kabila naman mga kabuddy ay may nakalagay add lube here. O yun, lagyan mo yan doon ng langis. So dito din mga kabuddy, yan yung makikita yung ano, yung papasukan ng gasolina. So meron din siyang napakatibay na frame mga kabuddy, oh. So weld na weld talaga mga kabuddy. Hindi maring, madaling masira. So ayun. So nga pala mga kabuddy, ha, magaan lang to. Kayang-kaya nga ng isang tao, mga nasa tansya ko, mga nasa twenty kilos ito mga kabuddy. So caring-carry ito sa ating uh, mga magsasaka nga magsulo-sulo lang. So ayun, ito yung outlet niya. Dito yung uh, ibubuga, ano, pangsuyop dito pala ibuga yung ano, uh, inlet yon, tsaka yan, yan yung outlet. Oh, yun niya iluwa yung ano, tubig. So yun, ang ganda di ba mga kabuddy? Oh, oh dito, ah, ayan, dito naman sa kabila. So in-inspect ko talaga mga kabuddy kasi uh, di ba online. So kinakailangan talaga natin kulikutin, oh, nang maigi yung ano, mga ano-ano ba diyan. So uh, ang aking suggestion mga kabuddy ay basahin niyo yung one manual. Kasi nga doon na nakita niyo yung mga uh, doon niyo susundin yung mga maintenance. So dapat talaga ay uh, i-check natin yung manual. So ayun, pagkagawa niyan mga kabuddy, no. So meron ding mga warnings yan mga kabuddy na dapat ay hindi mo gawin. Kapag nag uh, paandar ka mga kabuddy ay uh, pag naglagay ka ng langis ay hindi mo papaandarin. So i-off muna kasi ang gasolina mga kabuddy, gasoline uh, power dito mga kabuddy, kapag mainit yan, ah, siguro uh, ano, sasabog yan mga kabuddy. So ito yung air cleaner niya. So kinahanglan natin ito i-maintain itong air cleaner mga kabuddy. Uh, every, sabi niya every fifty hours. So uh, buta na ito mga kabuddy every week. Oh, ayan. So i-uh, clean lang natin, ah. Uh, linisan natin ang air cleaner para hindi madumi yung loob ng kanyang makina mga kabuddy.
So ayan. So dito naman sa side na to mga kabady, makita mo ang kanyang choke at saka uh, flow ng gasoline. So i-on mo yung gasoline para umandar yung ano, yung mag, yung makina, mag-flow yung uh, gasoline doon sa makina. At saka yung choke ay kinakailangan yan kapag malamig yung ating uh, machine. So ayan, uh, yan yung mga important factors dyan mga kabady, no? Mga components niya. So dito ang pag-off ng makina. Once nag-start ka at natapos ka na, ay dyan mo i, ano, i, ano, liso. So dito na mga kabady, mag ano tayo, mag-change oil. Actually, sabi dito mga kabady, add lube oil. So ayan, ah, nilagyan natin ng bagong oil mga kabady, no? Siniguraduhin yung mga kabady na yung oil na gagamitin nyo ay yung bago, yung malinis. Kasi ah, itong ah, uh, oil mga kabady sa isang makina, ito yung uh, pinaka-importante kina, ano, sa bahagi ng makina kasi once nag uh, naubusan na itong oil ang makina natin ay masisira ito. Uh, mag-knocking, oh, yun, at mag-overhaul ka, malaki yung gastos mo, papalitan ng ring. So yan. So palagi nyong uh, uh, i-check yung oil sa kahit ano, kahit hindi lang pump, kahit sa motorcycle, uh, mga moving vehicles, like yan. Ito talaga yung uh, isa sa pinaka-importante hindi mawala sa para hindi masira yung ating uh, makina. So yan, lagyan ko mga kabady, no. D I Y na imbudo yung gamit ko kasi yung imbudo namin ang laki, ang laki, hindi makasya doon sa ating uh, ano. So ayan, pinagtagpi ko na yung mga karton at yun, nilagay ko na yung kanyang uh, oil na bago. Ang gamit pala nating oil mga kabady is yung Petron twenty W forty multi-grade gasoline engine oil. So gasoline ito, uh, ga- gasoline engine oil ang aking ginamit mga kabady kasi gasolina ang ating waterpump. So kung diesel ito, so gagamit tayo ng diesel oil. So yun, like Rev X or Dilo Gold. So ma- maraming iba mga kabady ha. So mga kabady, kapag uh, farm equipments ang ating uh, ano gagamitin ay uh, mag-change oil kayo every cropping. Uh, for example, meron kayong uh, uh, turtle or tractor. Uh, once every cropping mo, i-change oil para maganda yung kanyang takbo yung makina. So kapag motorcycle naman mga kabady, yung mga moving vehicles, uh, i-recommend na kada buwan kapag, depende yun mga kabady, kung palagi mong ginagamit yun pang negosyo mo, ay palagi mong uh, tingnan yung oil na yung dipstick niya para makita mo kung gaano nakadami. Kapag uh, maliit na ay yun, dagdagan mo or i-drain mo at saka palitan ng bago. So yun mga kabady, uh, I hope na meron kayong natutunan doon sa pag-mechanics ng oil mga kabady, no. So hindi ako expert sa pag-mechanics mga kabady, pero yan talaga yung uh, pinaka-basic na dapat nating matutunan, no.
So ang pagpalit ng change oil ng ating uh, mga makina. So yun. So nga pala nito mga kabady, ang capacity ng oil nito ay nasa zero point six liter. So hindi dapat yan uh, lalagpas yan mga kabady, no, sa maximum, kasi kapag isasara niya natin mga kabady ay mag-leak yung oil. <laughs> Kaya't yung uh, recommended talaga niya yung ating susundin. So pagkatapos yan mga kabady na mag-add tayo ng langis dyan sa ating makina ay pwede natin itong paandarin. So ayun, no. So mamaya, oh hindi, sa susunod na siguro mga kabady, i-test natin kasi hindi, hindi yung order ko na suction hose at saka yung uh, ano, yung panghila na tubig ng hose ay in order, hindi pa umabot sa Shopee, no. So hindi pa umabot to sa akin, in order ko pa lang. Doon lang tayo nag-order sa same shop pa rin. So it, dito mga kabady, dito nyo makita, oh, meron itong ano, uh, ano bang tawag dito? Paa. Oh, yan. Meron siyang paa mga kabady kung saan uh, para hindi madaling magasgas ang ano, ang kanyang frame ay meron siyang uh, rubber na paa na pwede ikabit, no. So para mas madali lang natin ito hatakin. So nakita nyo pa rin yan mga kabady, yung kanyang uh, suction hose at saka yung mga kung ano niya, yung uh, mamaya pa rin ay kakabit natin yung kanyang mga ano accessories mga kabady. So ito na mga kabady, no. Ito na yung mga accessories niya. So ito ay sa kabilaan ito mga kabady, sa suction tsaka sa running ano water. So ayun, meron din itong pang remove ng ano bang tawag nyo, spark plug remover. Kung uh, may diferensya yung spark plug, spark plug nyo ay agad-agad pwede kayo uh, palitan. So merong sa manual, merong recommended na size na spark plug na pwede nyong bilhin sa market. So yan yung spark plug mga kabady, no. So uh, nga pala sa spark plug mga kabady ay dapat nyong ano, hindi palaging mabasa. So kung uh, i-ano lang ninyo ito sa inyong farm, oh, mas maigi na gam, uh, ilagay nyo, uh, gawan nyo ng ano, bahay-bahayan yung ano nyo, water pump nyo para hindi siya mainitan at di maulanan, para din ito protection sa kanyang ano, hindi madaling masira. So ayan mga kabady, no, ito na yung uh, fittings niya, ikakabit na lang natin to. So kulang na lang dito mga kabady ay itong hose. So yun, ay, ganyan lang mga kabady, napakadali. Napakadali lang itong uh, uh, gawin. So kayang-kaya natin nyo ito mga kabady. So yan, so, tingnan nyo mga kabady, no. So kung uh, meron pa kayong mga katanungan mga kabady ay yung ano, sa about sa water pump na to ay pwede nyong i-visit ang shop. Uh, i- ko, uh, ilagay ko lang sa baba yung link kung meron pa kayong mga katanungan or i-comment nyo sa baba ay sasagutin natin yan mga kabady sa abot ng ating makakaya. So mga kabady, uh, Ito na po, uh, nagtatapos ang video na to. So yan, uh, tapusin muna natin ito mga kabady, no? Yung paglagay uh, nitong fittings, no? So kung nag meron kayong uh, natutunan sa video na to mga kabady ay pakihit na ang subscribe button at saka notification bell para updated kayo sa aking uh, mga future videos. So salamat nga pala sa aking uh, mga bagong subscribers, no. So salamat sa inyo. Uh, malapit na tayong ma-monetize mga kabady. So nagpapasalamat ako sa inyo. Uh, kung wala kayo ay uh, wala akong inspiration na gumawa ng uh, mga content. So yon. So napakalaking tulong na po ito sa akin mga kabady. Ah, yan. So ayun, salamat sa inyo mga kabady sa inyong uh, uh, suporta, no. So ingat kayo palagi mga kabady. So ito nga pala yung uh, filter niya mga kabady. Oh, gamitin yan doon sa suction hose para yung mga damo ay hindi makapasok doon sa ano sa farm niya mismo. So ayun mga kabady. So salamat sa inyo at magandang araw sa yun. Bye bye at God bless, God bless all. So see you in the next videos. Bye bye.